Kayain ko pala si ate, no?
Hello everyone! Ayan, ipapakita ko sa inyo before kami umuwi, bago kami umuwi kinabukasan, at saka yung araw din ng pag-uwi namin, ito yung videos. Ito naman yung araw, gabi ng mga pizza November seven. So pumunta kami sa bahay ng kapatid ni among lalaki. Lalaki po yung amo niya, ay yung kapatid niya. At saka yung mga kasama ko naman ay yung mga alaga ko. Bali si among babae ay sumunod lang siya. Kasi po yung party-party nila ay pang babae lang po. Wala pong lalaki na mga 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 sir, <laughs> ganun. Mga malalaki kasi bawal po. So ayan. Ipag nagbiyahe muna kami. Papunta kami mga fourteen minutes lang yung biyahe kasi po malapit-lapit lang sa condo na tinirahan namin. So ito nga po, yan, kumain kami kaagad ng cotton candy. So cotton candy po yung hawak ko. So hindi po nila na nahula yung hinawakan ko na ano, cotton candy po talaga yan guys. So ayan, maya-maya ay kakain na po kami kasi yung mga bata ay nagutom na. So hindi, may mga pagkain naman yung mga nanay nila pero hindi pa po sila kasi kumakain. So binilan yung mga bata ng pizza, fries, at saka may chicken naman po na barbecue. Kaya lang yung kumain ay kami. So <laughs> ayan, yung mga katulong yung nakaubos pero ang dami po talaga ng pizza kaya hindi po siya talaga naubos. Hindi naman kami masyadong marami, mga, mga katulong, mga ilang lang. So mga two, three, four, mga ten yata kami. Basta, eh, or hindi pa umabot ng ten or mga ten, basta ganyan. one, two, three, four, five, mga ten yata kami. So sa dami naman na in order at saka wala nang ganang mag kumain po eh.
Karon pa ka nagari?
Kaya yan. So pagkatapos ko naman kumain ng pizza, ay kumain na naman ako ng paksiw at saka rice, syempre.
May paksiw kasi si Ate Rose kaya kumain na din ako. Tapos kinabukasan, ito na po. Hindi na po ako masyado nakapag-video nung araw ng ano, araw ng ay sa gabi ng seven, November seven kasi po um, nandiyan yung mga amo, nakakahiya. So ayan, ito yung araw ng pag-uwi namin, November eight. Umuwi na po kami kasi po ay sobrang ano na, ilang araw na kami, mga nagsimula kami four, five, six, seven, eight, mga four days lang kami. So, yun lang po kasi kailangan ng umuwi. Kasi mga bata po ay may mga pasok. Pero bakasyon naman nila. So umuwi lang talaga si amo. Hindi ko alam kung bakit ito na time ay umuwi kami. Napagod na yatang gumala si amo. Ayan, enjoy, enjoy. Nag-enjoy naman ako kasi po kasama ko yung kasama ko. Mas okay po kasing dalawa kami kaysa sa mag-isa lang. Nakapagod po kasing gumala. Nakakatamad na. Ito po yung old na mga bahay dito, yung mga restaurant, ganyan. Ito yung luma daw na bahay nila. Para siyang clay, yung gawa ng clay yung ano nila, yung parang sini-, semento. Yung ginawa nilang katulad sa yung finishing, pinifinishing nila, pero parang ano siya, gawa ng clay. Yung lupa, iba oh, tingnan nyo, parang iba yung ano nila oh. Parang ano siya ng mga, ano, ng, parang clay nga yung ginamit dito. Parang ganun lang siya. So ayan, nagbiyahe na kami pa uwi. Kaya maraming salamat po sa inyo guys. Pasensya na, sobrang bulol-bulol yung pagsasalita ko. Hindi pa talaga ako sanay sa sobrang tagal ko dito sa pagbablog. Pero mahiyain pa po talaga ako at saka bulol-bulol pa talaga yung pagsasabi ko eh. Pagsasalita ko. Kaya pasensya na po kayo guys. Ganyan po talaga. Um, lalo na po, so, nagmamadali po talaga ako kapag nagganito ako kasi may, minsan umay, nag-iingay yung mga alaga ko. Kaya nag, tinataon ko lang talaga na tumahimik yung mundo, ah, bago ako mag voice over. Kasi kailangan ko mag voice over kasi po may mga music, eh bawal din naman yun kasi yung alaga ko laging nag, nag-ano kasi yung alaga ko sa iPad niya. So kailangan ko din talagang mag Voice over na lang. So ayan, sa Diriyah po ito ya guys. Diyan mo makikita yung mga lumang mga restaurant na design-design ba nila ba, mga luma yung design. So ayan, bago daw yung Riyadh, ito daw yung muna ang nauna. So thank you, thank you so much po sa inyong pag-support. Ayan, kung nahihilo kayo dyan ay <laughs> huwag na lang po kayong tumingin kasi po hindi ko na talaga ito ikakat kasi po sobrang iksi na na po ng video. So diretso-diretso ko na lang kahit po na, na ano na siya. <laughs> Ang lakas po kasing mag-drive yung driver namin. So kaya siya ganyan. Kaya paulit-ulit na lang yung aking video. Maraming maraming salamat sa inyo guys, sa inyong panonood, sa inyong support. Mga ilang years na din ako, nagsimula ako twenty twenty-one. So ilang years na din akong ano sa YouTube. twenty twenty, nanood-nood lang ako dati. Tapos twenty twenty-one, doon na ako nag-start na mag-upload. So, syempre ngayon, andito pa naman yung YouTube natin. So, pinapatuloy ko na lang yung pag-upload kahit po walang kita. Para